Sakit.
Ano yan, Dok?
Papatulog.
Akala ko gas.
Ah, bago tulog.
Oo, sa, ano pa siya.
Ah.
Hindi kasi natin pwede ipasok yung nagising siya. Kailangan tulog siya.
Uy. <laughs> Kawawa si Enchong. Inaantok na siya niyan.
Di pa.
Kailangan ko rin ba magsuot ng ganyan?
Hindi naman. Actually, talagang ano eh, bawal nga talagang manood eh.
Manonood set?
Hmm.
Ah, dito siya. Ah, buksan natin ito.
Dito ka na lang sa labas manood.
Dit, pwede dito.
Oo. Sa bintana.
Pabuksan na lang ng mga kortina.
Wow, wala na yung mga alaga.
Okay, okay na to.
Mm,
Ano?